Nabigla si Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. sa pagkakatalaga sa kanya bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Gayunpaman, naglatag na rin siya ng mga programa at polisiya na kanyang ipatutupad sa hanay ng pambansang pulisya. Si Gab Villegas sa report.
Ikinagulat ni Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Jr. ang pagkakatalaga sa kanya bilang bagong hepe ng Philippine National Police. Sa panayam ng programang Ulat Bayan, sinabi ni Nartatez na nakatanggap siya ng tawag mula kay DILG Secretary Jonvic Remulla na bumalik siya sa Kampo Crame para sa kanyang appointment bilang PNP Chief. Inilatag rin niya ang mga programa at polisiya na kanyang ipatutupad sa hanay ng pambansang pulisya.
We have a lot of action plans and actually operational plan. Nandiyan na po lahat eh. We'll just improve, we'll just redraft, and we'll see to it that this, kung ano yung hindi na kailangan, eh, kailangan natin baguhin.
Ipagpapatuloy rin ng bagong hepe ang nasimula ng kanyang sinundan na si dating Police General Nicolas Torre III. Ibinahagi rin ni Nartatez ang naging direktiba sa kanya ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
The directive was simple: to maintain peace and order, ensure that there will be a reduction of crime, and this effort by the Philippine National Police should be felt no less than by the community.
Iginiit rin ng bagong talagang hepe ng pambansang pulisya na talagang nangyayari ang balasahan sa kanilang hanay.
I will see to it that kung sino yung performing, ay they will take their post and even go higher position or higher responsibility. And for those cut short of the performance, well, turuan natin sila kung paano gawin. If hindi kaya, and then kailangan natin mag-ikot.
Nang matanong kung may hidwaan sa pagitan niya at ni Torre, ito ang kanyang naging sagot.
Ang organization po natin ay professional. When I was issued an order going to APC, eh, tumalima ako at sinunod natin. So, lahat naman po sumusunod.
May mensahe rin ang bagong PNP chief sa kanyang mga kabaro.
I will ensure that every policeman on the street, up to the officers at sa mga namumuno at all level, ay ating tuturuan, ating i-mentor, at naka-align po kung ano yung programa na ating ipapatutupad, lalong-lalo na ang instruction ng ating presidente at ng authority at lalong-lalo na ng ating community.
Gab Humilde Villegas para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.